Usapang pag-aalaga ng bata dahil meron daw alaga itong ating kababayan na nakasulat sa kanyang kontrata. Maganda nga raw kapag ang alaga mo ay newborn pa lang ay ikaw na ang magpapalaki dahil kasama ang magulang niya ay isa ka sa huhubog sa pagkatao niya. At karamihan nga talaga ng mga nandito sa Hongkong ay nag-hire na sila ng katulong bago pa man sila manganak. O di kaya ay may papalitan kang domestic helper na mag-aalaga doon sa bata. Bukod nga sa maselan sila sa paglilinis ng bahay, pagluluto ng pagkain, ay mas maselan ang mga amo patungkol sa kanilang mga anak dito sa Hongkong. Dahil ang mga bata nga dito sa Hongkong ay meron silang mga boses, pakikinggan mo kung ano talaga yung kanilang mga sinasabi. Maghahatid ka sa eskwelahan, magluluto ka ng pagkain na separate sa magulang kapag maliit pa yung bata. Minsan pa nga ay pakikisamahan mo pa yung lola ng bata. Minsan din dito ay ikaw ang magiging teacher ng bata kapag meron silang mga ginagawa sa mga eskwelahan nila. Pero uso dito yung may tutor sila at marami silang mga activities na ginagawa. Kung papansin niyo parang sa pag-aalaga pa lang kapag may alaga kayo ay ubos na ang inyong oras, di ba? Pero lagi niyong habaan ang inyong mga pasensya. At maging gentle kayo sa kanila lalo na pag nasa labas kayo dahil napakadami na ngayong narereklamong domestic helper dito dahil minsan nami-misinterpret nila kung paano hawakan or handle yung mga bata lalo na pag nasa public place sila.